Hello mga Sasibel, may pakita ko sa inyo na galing sa U S na binibigay sa akin. So ayan. Ayan po mga Sasibel. Ayan. So ito mga Sasibel is zero gram percent. So ibig sabihin nun, ibig sabihin nun is wala po siyang sugar, zero percent sugar. So ito ay nababagay ito sa may mga sugar. Pwede silang kumain nito. So no worry tayo kapag kumakain tayo nito. Ito ay creamy peanut butter. So ayan po. So titikman po natin at may bukas naman dito mga Sasibel. So ayan. Uh, bago tayo kumain is, ito mga Sasibel, ang ano nakalagay dito is twenty percent, twenty gram protein. So ayan po nakalagay dito. twenty gram, gram protein. Ba? Tama ba yung pronunciation? twenty gram, gram protein. twenty gram protein. So ayan po ang nakalagay dito. At zero gram sugar. So ayan. So ayan po ang then gluten free low gram. So ayan. Ito ay talagang para to sa mga diabetison. So sa mga diabetison pwede kayo ditong kumain. So ayan. So may bukas dito. May bukas dito mga Sasibel. So tikman natin kasi nga ito ay binuksan. Binuksan ko kanina pero hindi ko nakain kasi na-busy ako. So ayan. Mm. Sarap. Ano siya? Talagang malasahan mo yung butter mga Sasibel. Sarap. Mm. Yan. Mabagay ito sa may mga diabetison. Sarap yung, mas maganda yung snack nila. So ayun mga Sasibel. Ito ay binibigay lang sa akin to. Ito. Dalawa po sila mga Sasibel. Ito at saka ito. Yan. Thank you sa nagbigay. God bless you. Sana marami pang ganito. Charot. Ayun po mga Sasibel. Thank you.